Ito guys, disclaimer lang po ha, kahit ilang beses kong ulit-ulitin, disclaimer, disclaimer, okay? Ang gagawin po nating video, okay, ay para lang po sa nawala ng star doon sa dashboard, okay? Nawala ng star doon sa dashboard. Huwag na huwag po tayo magre-report kay Facebook ng maraming beses kasi once lang po ang pagre-report kada issue, okay? And then, take note po, magre-report lang po tayo pag green yung dashboard natin, yung mga yung performance natin green, okay? Pag red, standby lang po muna tayo. Continuous lang po natin ang pag-upload at pag nag-green na, dun po natin ituloy yung paggawa ng report kay Facebook. So, yung video na po na mapapanood about sa pag-process kung paano tayo gumawa ng sulat, report kay Facebook, okay? Ito ay para lang po sa eligibility country, okay? Sa eligibility country lang po ito ha. Pag ineligibility country po kayo, hindi po pwede ito, okay? Next video, para maumpisahan mo na at mapanood mo na may, para may idea ka na rin. Okay, next slide please. Isa sa mga content creator natin na sinabi sa akin, bakit daw nawala yung icon star niya? Okay, pati dun sa dashboard niya, dun sa tools, yung star ay nawala. Okay, so sa video ito guys, ipapakita ko sa inyo yung in-screenshot niya na sinend sa akin. Okay, next slide tayo. Ayan guys, okay, yan ang screenshot na binigay o sinend sa akin ng kapwa content creator natin. Kung makikita mo dyan, may arrow na kulay green, wala yung star icon niya sa mga message. Okay, tapos next slide, uh, sinend din sa atin dun sa dashboard niya sa may monetization tools, wala yung star niya. Okay, so ngayon yung video na to guys, ang purpose nito para masundan mo, magre-report tayo o gagawa tayo ng sulat kay Kuya Mets. Okay, sundan mo lang itong video ito dahil nawala yung star sa monetization tools. Okay? Uh, proceed tayo sa Facebook para ipapakita ko sa iyo kung paano natin gawin na mag-report o gumawa ng sulat kay Facebook. Okay, proceed tayo doon. Nandito na tayo sa Facebook Home. Ayan. Mabagal ko lang gagawin para masundan mo ha. Ayan, nasa home. Ayan, okay. Una, pupunta tayo guys sa dashboard natin. Okay, pindutin natin yung profile wall ko kasi kukuha o i-screenshot natin yung dashboard natin. Ipapakita natin sa Facebook team yung result ng ano natin. Okay, so punta tayo sa dashboard. Pindutin natin yan. Wait lang. Yan. Pag napindot na yan guys, screenshot natin. Okay, screenshot natin ha. Yun, na-screenshot na. Nakita mo sa baba, pumunta siya doon. Okay. Ang next na i-screenshot natin guys, ay scroll mo pataas. Okay, scroll mo. Itong monetization tools, pindutin mo yan. Okay, pindutin mo. Ayan guys, pinindot natin ang monetization. Wala sa kanya, yung sa dashboard niya, wala yung star tools. Okay? So, screenshot mo yan. Okay? And then, pagka in-screenshot mo yan guys, balik tayo sa Facebook. Okay, Facebook Home, ayan. Sa may blue, kaliwa, sa taas, may Facebook Home yan. Okay, Facebook Home yan. Okay. Next, gawin natin guys, kung nakikita mo yung profile setting sa taas, sa bandang kanan, pindutin mo yan. Magre-report tayo, gagawa tayo ng ano sa kanya para sabihin natin na papak, uh, bakit nawala yung star natin sa may dashboard. Okay? Okay, scroll mo lang pataas. Okay. Tapos, kung may makita ka sa baba, help and support, pindutin mo yan guys. Ito, help and support. Okay, napindot mo na. Okay guys. Tapos, nandito na tayo. Nakikita mo yung report a problem. Pindutin mo yan guys. Pagka pindot mo yan, lumitaw, report a technical problem. Pindutin mo yung report. Dire-diretso na tayo ha, para mas mabilis at maikling video. Okay, tapos yan, naglo-loading siya. Creating a report, okay? And then, sabi dito guys, include complete logs and diagnostics in your report. Okay. Pindutin mo yung include in report, okay? And then guys, dito tayo sa select product. So, ang ang uh, na, ng ano natin, ang issue natin ay nawala sa dashboard natin yung star tools at yung icon dun sa uh, star icon natin sa mga ano natin video. Okay. So, scroll mo lang pataas, dahan-dahan guys. Scroll mo lang hanggat makit hanggang lumitaw na yung star. Ayun, yung star guys. Katabi ng settings, tapos star. Ayun, ito. Pindutin natin yung star. And then guys, dito, ang ilalagay natin, kasi gagawa tayo ng sulat sa kanya. Okay? Uh, ang lalagay natin, hello Facebook team. Okay, pindutin mo muna yung describe the issue. Pindutin mo. Pindutin ko ha. Ayan, napindot ko na. Okay. Pwede mo rin kopyahin to at pwede mo rin i-customize, gawa ka ng sarili mong sulat para kay Facebook. Okay. Pero susulat natin, for example, ito. Hello Facebook team. Okay, sabihin natin, hello Facebook team. Please consider adding star Please consider adding star on my star on my dashboard. Wait lang ha. On my dashboard, uh, ano yun? Please consider adding on my dashboard star tools. Then, uh, my profile is performing well. My, oh, sorry guys. My profile is performing. Example lang to guys ha. Well. Okay guys. And then, uh, thank you. Sabihin natin. Pwede mong gawin to sa sarili mong ano sulat ha, guys. Example lang to, okay? Then, and then guys, guys, bago tayo mag-report kay Facebook, okay? Importante, uh, dapat walang pula yung sa mga dashboard natin, okay? So, next step tayo ay upload from phone. Ayan, nakalagay dyan, pindutin mo yan, okay? Pindutin mo. Kasi yung in-screenshot natin kanina, guys, yun ang isesend natin sa kanya, papa-review natin, okay? So, ang sa atin, guys, pindutin natin tong pinakataas, yung una, ayun, pindutin mo yun. Okay, pipindutin ko na ha. Kasi ito yung dashboard natin papakita sa kanya, pindutin ko na. Yun, napindot ko na at lumitaw na siya dito. Okay? Sa attachment, tapos, yan, yan yung pinindot natin, yan yung dashboard natin na ipapa-review sa kanya at ipapakita na our uh, profile is performing well. And then, scroll mo pataas guys para makita natin yung upload from phone. Dahil may i-upload pa tayong isang image. Okay? So, pindutin mo pa yung upload from phone. Dalawa yung isasend natin. Okay. At ang ilalagay natin ay yung sa may bandang baba kasi in-screenshot ko na siya kahapon guys. Yung uh, dashboard natin, yung uh, sa tools, yung nawawala yung star. Pindutin ko na ito guys. Pindutin ko ha, ito. Yon. Tapos guys, ang nakalagay kasi dito guys, wala yung star natin sa dashboard. Okay, so yan, okay na yan guys. At yung arrow sa taas ng kanan, sabi dito sa sa may gitna, send report, tapos kanan sa taas yung arrow. Report, ah sorry, send report. Pindutin mo yan at yun, matatanggap na ni Meta. Pag natanggap niya yan, yung nilagay nating image, kailangan guys, yung dashboard natin green. Wag na wag po tayong gagawa ng report kay Facebook na yung dashboard natin ay pula. Okay?
Uulitin ko, wag na wag po tayong magre-report kay Facebook pag red yung dashboard natin, yung performance natin. Okay? Maraming salamat po. Okay? And then, re-review niya yan. Maghihintay tayo ng ilang araw kung anong sagot niya. Hindi kaagad mar- ano yan. Pero siyempre, maganda, mag-reply siya kagad para lumitaw. Okay? I-back natin sa camera ha. Okay? Sundan mo lang tong video guys. Okay? Ganon ang pag-report kung nawala sa dashboard mo yung star tools. Okay? So, sana guys, itong video ito ay nakatulong para lumitaw na rin sa dashboard mo yung star. Okay? Pero bago magtapos tong video ito guys, wag na wag kang magre-report kahit ilang beses kung uulitin. Wag na wag kang magre-report kung yung dashboard mo, yung performance mo kulay red. Hintayin mo munang mag-green bago, bago ka mag-report. At once isa lang ang pagre-report kay Facebook, wag maraming beses. Okay? Sana guys, itong video ito ay nakatulong. Maraming salamat po sa inyo. Have a nice day and God bless po everyone. Thank you.